Hello, hello, hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. Ngayon ay nandito ulit tayo sa Naic View dahil marami nag-request sa atin na kung pwedeng pasyalan itong mga block na to na possible na maging bahay nila ng mga beneficiary. So yun nga lang, ngayon nandito na tayo. Doon kasi sa may mga na-relocate, ang block doon ay pinakamataas 34. So yung mga nandito ay 53, 60, 41, 56, 75. No? Ayun yung mga block na pinahanap nila sa atin. Sa kasamaang palad, eh, hindi pa ho talaga natin mapipinpoint yung mga block na to kasi nga wala pang mga nakalagay na box na block. Kahit yung sa Meralco, yung box para sa light, sa kuryente. Kasi kahit papaano kung meron ng ganon, yung box na yon, ma-identify na natin kung anong block yung mga bahay na to. So nandoon yung mga marami nang na-relocate doon, no? Yung mga last na mga videos natin. So parang 33 yung mga nakaupya, tapos 33. Kung hanapin natin yung tawag dito, 53, 41, o sabihin natin 41, tsaka 56, 75, 61. So 41. So kung 41, <laughs> ayun nandoon, eh, 34. Ay, muntik na tayo mahulog sa gutter. <laughs> Tatanga-tanga. Ayun lang. So, kung bibilangin natin yun, magmula dun sa may pagpasok dito sa Malainen Park, 34, 35, 30, 35, 36, 37, 38, 39, 40 ito, pang 40. Pero may mga bahay pa yan dun eh. Ate dito, lipat. Tingnan natin dito. May mga bahay pa to. Ayun oh, katulad doon. Maaring maglagay sila ng number 40 pero yung isa nandoon kasi mababa yung block, 20, 20, 21, tapos 19 nakita natin doon. Yung mga inukutan natin nung last video natin, mabababa. Kaya inisip ko, yung mga malalaking block na to, ito katulad itong 53, 60, 41, 56, 75, no? Ang bilang ko pag <laughs> ganito ay yung 34. 34 yan na nandoon. So 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41. Ayun yung bilang ko. Kung ganun yung paano nila. Pero kung magkaroon doon ng block sa iba pang mga bahay doon, kasi napakadami pang bahay doon, eh, Malamang nandoon kayo. Pero ito lang yung lugar, no? Yung possible na maging lugar talaga. Itong mga block na to. Pero doon sa dulo natin doon, nakita natin doon yung block 75, no? So, ang 60, maaaring nandito lang. Dito sa lugar na to. Nandito lang na to. Diba? O, lipat natin para mas makita nyo ng maayos. So, yan, kung tama ako sa bilang ko, pagmula doon, 34. So, may mga na-relocate na, 35, 36, 37, 38, 39, pang 40 ito. Eh, nakikita nyo yan kung gaano pa kadaming bahay na yan dyan, oh. Maaaring may block na nandoon sa pinahanap nyo sa akin, itong 41. So, yung 60, saka 53, 56, maaaring nandoon, maaaring nandito sa lugar na to. So, ayan, oh. Ganyan kalapad at kalawak itong block na to. Wala tayong pang aerial view dahil wala pa tayong pambili ng drone. <laughs> Kaya tiyaga-tiyaga na lang muna tayo dito. Ayun lang muna yung maipoprovide ko sa inyong video natin sa mga pabahay, no? Pero kung meron tayong kakayahan na makabili ng drone para mapakita ko sa inyo kung gaano talaga kalapad. Pero sinasabi ko na sa inyo, ang lapad nitong pabahay. Kita nyo yan kung gaano kahaba yan, no? Kung gaano kalayo yan at ilang bahay na yan. So ilang block ito. Na puro ganyan kahahaba yung mga bahay na yan. Okay, so yun. Balik tayo dun sa kwentuhan natin. So maaari kayo nandito sa lugar na to. Yan oh, yung block 53, yung block 56 at 60. Maaaring nandito sa lugar na to yung possible na maging bahay ninyo. Ayan oh. Wala pa kasing nakalagay na block. Katulad to, ayan oh. Nakakaisang masilya pa lang ito. So pagka may lilipat na o may relocate na dito sa kanila, inaayos at ginagawa yung mga bahay na yan. Sir, magandang hapon no. <laughs> May na-relocate na naman ng Ados? Meron ah.
Tapos sa 17, meron naman doon.
17. So ayan, ito block 74. So kung 74 na yan, papunta doon, pataas o pababa man, maaaring nandito yung 53 at 56. So Pare gano'n, basta nandito <laughs> lang yan sa lugar na to. Hindi lang talaga natin ma-pinpoint kung alin dito yung mga block na nire-request ninyo. So yun lang po yung problema natin sa ngayon. Siguro makalipas pa ang mga ilang buwan, baka sakali makita na natin at kapag talagang ililipat na kayo dito, maglagay na yan sila dyan. Okay, so yun. Mukhang problematic talaga tayo dito sa paghahanap ng block na mga <laughs> nire-request ninyo. Pero ayun na nga, ito, Block 74 yan. So dead end na to at wala na rin ditong kabahayan, no? At doon sa kabila na yon, kasi crossing to dito eh. Ayan, oh, kikita nyo, crossing yan. So crossing yan to dito.
Nagpa to, may dire.
Pinakadulo na to, pagpasok nyo, dire-diretso, makikita nyo tong crossing dito sa may Malainen Park. Meron pa papunta doon. Ang haba pa niya, napakadami pang mga pabahay doon at may mga ginagawa.
Going pa.
Nakikita nyo yung mga empleyado na yung naglalakad na yon.
Going pa yan.
Gumagawa pa yan sila doon. Ang dami pang mga ginagawa doon pabahay. And then, yun, nakakuha tayo ng idea. Kung ito'y Block 74, maaaring yung Block 75, yung sumunod na yon. At maaring ito dito, nandito na yung mga 50, papunta doon sa kabila na yun. Kasi nandito sa kababa, sa kabila na to, mga mabababa yung block. So nandoon ka, nakita natin doon yung 20, 31, 34. So kung mabababa yung nandito sa bandang kaliwa na to, maaring itong katapat niyan ay mga matataas na block naman yan. So ito mga hinahanap natin, no? Shout out kay Sir o Ma'am, kay Sir Ann Villa. So shout out to sa inyo. Ayun lang muna may bibigay ko information sa inyo. Pero ayun na nga, nandito lang kayo dito. Kung ito nga yung sinasabi ko, mababang block, no? Itong katapat na to, baka nandito kayo. Pinahanap nyo ay Block 53, Lot 9. So sa ngayon, hindi pa natin mapipinpoint. Pero yun yung idea natin. At shout out kay Ma'am Gisa Uno Dualan Huerto. So ma'am, yung Block 60. So ito, 74 yan. Block 74. At ito na yung dulo ng Naic View. Kung 74 yan, kung pababa doon, yung pagkakano ng block, nandito sa kabila na to.
Block 6 yun. Sa may main road na yun. Katapat ng Bangko Oriental.
Ah, oo nga pala. Sorry. <laughs> Oo nga pala, ano, nandoon kayo. Ito yung malalakas, matataas na block nga pala. Nakita natin yung mga dating video natin. Nandoon pala yung Block 60. Sa kabila doon. Yan, dyan. Nandiyan dyan lang pala. Halos katapat kayo yung mga maliit na block.
Ay, sa may tao na yun.
Oo nga pala. Naalala ko na. Muntik ko na makalimutan, Ma'am Gisa Uno Dualan Huerto. Nandoon ho yung block na yun. Pero wala pa yung lot, di pa nakalagay. Yung block lang kasi may nakalagay sa ganyan, no? Sa ganyan, malaki. Pero possible nandoon ho kayo. Malapit kayo sa entrance ng Malainin, ng Naic View pala, ng Naic View. Katapat nyo yung may mga na-relocate na doon. Okay?
O, ng main road.
So yun, oo. Tapos yung Block 41. So, either nandito kayo Sa kalera na to, tong highway na to, o nandito kayo. Basta dito lang. So shout out kay Ma'am User Army lang. So kung sino man po kayo, Block 41, Lot 20. So User Army lang ko kasi nakalagay, 100%. Pagka dito, 41, or dito kayo sa kabila na to. Pero kasi nandoon 60 sa kabila niyan eh. Basta nandito lang kayo. <laughs> Ayun pa yung problematic pa tayo sa paghahanap sa mga possible na maging bahay po ninyo. Shout out naman kay Sir Maki de Guzman, yung pinahanap po ninyo Block 56. So nakita natin doon sa ano yung Block 60. Either nandito lang kayo. Kung Block 60 yun, kung pataas siya, so malamang nandoon kayo sa bandang unahan nun. Malamang nandoon kayo naman sa kabila nun. Doon pa sa likod na yun doon. Yung 56? Oh yan, nandito sa kabila.
Pangalang poste na yan.
Sa may post, nandito lang kayo. Yan, okay? So, Block 75, no? Lot 28. Kay Sir Mick Q, no? Shout out to sa inyo. So, ayun na nga. Kung ito po ay 74, po pwedeng maging 75 yan. Po pwedeng sumunod na yun ay maging 75. So, depende kung alin yung tatatakan nila nung 75. Pero ito, sinasabi ko na sa inyo, ayan ho yung Block 74. Crossing na yan. Pagpasok nyo, ayan, dulo. Crossing na to kung nasaan ho tayo sa ngayon. Ayan ho. Kita nyo? Doon mahaba pa yan. Marami pang bahay yan doon. Pero dito sa kabilang side, ayan, kung makikita nyo dito, wala na. So dead end na yan dyan. Ayan na yung last na bahay na yun, saka doon sa katapat na yun. Kasi ilog na yan dyan. Nakikita nyo, may tambak ng mga lupa, mga semento na pinaggawaan ng mga empleyado na gumagawa ng pabahay. So yun lang.
Pang report yan.
Ayun, riprap. O yun, riprap sa ilog. Kasi may ilog yan dito eh. Diyan, diretso, papunta, nalusot din, papunta doon sa Erica, at saka papunta doon sa may Millennium Park. So halos tuloy-tuloy yung ilog na to papunta doon sa ano. Pero huwag kayo mag-alala sa ilog na yan kasi ang taas ng ilog na to kung nasaan ho tayo ngayon, tingin ko mga 4 o 3 story, no? Yung taas kung saan tayo nandito, papunta doon sa ilalim ng ilog. Okay? So ayan yung lugar natin. Laki niyan, lapad niyan. So ihagis ko na lang to para <laughs> magkaroon tayo ng aerial view. <laughs> Joke lang, pinatatawa ko lang kayo. Okay? So yun lang yung update natin doon sa paghahanap natin. So nandito lang kayo sa lugar na to. Yung mga pinahanap ninyong block. Sa ngayon, di ko pa maibibigay yung exact na bahay kasi nga wala pang nakasulat. Siguro kapag ka sinabi na sa inyo ng LGU na i-relocate na kayo sa buwan na ganito, sa petsa na ganito, automatic yan. Gagawin kaagad nila yung mga pabahay na yan. So, dire-diretso construction yan and then mga ilang 1 month pinakamatagal, no?
Bago kayo mailipat, pagka sinabi na sa inyo, gawa na yan, after na. Siyempre, magkakaroon lang yan ng delay dyan, yung tubig at saka yung kuryente. Pero kung pinag-apply na kayo ng LGU ng kuryente, na hindi pa kayo nakakaano, parang katulad dun sa Parkstone, eh, pagdating nyo dito, may kuryente na kayo. Tsaka tubig, ganun yung mangyayari. So, yun no yung paghahanap po natin sa mga request ninyo na hindi ho natin <laughs> pa mahanap. Di pa natin ma-confirm kung nasaan ho talaga yung pinahanap po ninyo na possible na maging bahay po ninyo. Eh, humingi muna ako ng dispensa sa ngayon. Baka pagdadating pa sa mga susunod na araw, okay? So maraming pong salamat sa inyo sa walang sawang suporta ho ninyo sa ating YouTube channel at saka sa mga nagbo-views, sa mga videos na ina-upload ho natin. Maraming maraming salamat po sa inyo. Okay, go na po tayo. Salamat! So ayan, Ma'am, sino ba ulit ito? Tingnan natin uli yung kodiko natin. <laughs> Block 60, Ma'am Gisa Ono Dualan Huerto. So shout out to sa inyo. So ayan, dahil Block 60 ang pinahanap po ninyo sa akin. So may video na ho tayo dito sa lugar na to eh. Parang ilang beses na ako nagpunta din dito. Ito po may nakalagay B61. So ang sabi ng mga trabahador, mga empleyado na nagtatrabaho dito, ito daw po yung Block 61. Kung Block 61 yan, malamang yun po ay yung Block 60. Yung sumunod na to dito. So ayan o, kabilaan niya, no. Pasyal natin dito. Kung ito po ay Block 60, ayan nakalagay oh, B61. So ito po ay Block 61. Base po dun sa mga empleyado na mga nagtatrabaho dito, yung mga gumagawa sa mga pabahay na to. So ayun na, nakikita nyo. Katapat nyo lang ho doon yung mga narelocate na ngayon. Kung nakikita nyo sa video natin dyan, no? So katapat nyo lang ho yan. Ayan po ay Block 33. Kung di ako nagkakamali, 33 o 34. Yung may kulay na yun na bahay na yun. So, po pwede ito yung Block 60. So, napakalapit nyo lang ho. No, Ma'am Jota? Kaso, ayun nga lang, nakaano pa lang siya, masilya. Wala pong development, parang nakakaisang coating pa lang ng pintura. Ayan ho. Kasi itong lugar na to, Block 61, no? Malamang ito ay Block 60. Itong katapat niya. At yun nga, sinasabi ko, ito main road po ito. Ayun, kung nakikita nyo yan, sa bandang main road din niya dyan, yung mga narelocate na dyan, alam ko yan, panglas nito yung Block 33, no? Nandito lang ho yung Block 60. Either nandito ito, yung Block 60. Yun nga lang, hindi po talaga natin ma-pinpoint. So, yun lang. Maraming po salamat sa inyo.
Shout out po pala kay Sir Rudy Dakalkak, no? Shout out kay Sir Mergs TV. Shout out po sa inyo at shout out sa Team Ruel Lipat, Charity Vlogger. So shout out po sa inyo. Maraming pong salamat po sa inyo. Okay?